May nangyaring sunog dyan sa Western Visayas at uh, may mga naitalang na nasawi kaugnay ng naturang pangyayari. Alamin natin ang update ng Bombo Radyo Iloilo.
Patay ang tatlong miyembro ng isang pamilya matapos nilamon ng apoy ang kanilang bahay sa nangyaring sunog sa Barangay Infante Molo, Iloilo City. Ang mga biktima ay ang mag-asawang Julius Reyes at Lowelyn Reyes na kapwa nagtatrabaho bilang mga guro sa isang paaralan sa Iloilo City at ang kanilang anak na si Amber Marina nasa pitong taong gulang. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Punong Barangay Herman Kilayco ng Infante Molo, sinabi rito na habang tinutupok ng apoy ang nasabing bahay, naririnig pa ang boses ng mga biktima na humihingi ng saklolo. Sinubukan pa umanong tulungan ng mga kaanak na mailigtas ang mga biktima, ngunit nahirapan ang mga ito dahil nakakandado ang fire exit at lumalaki ng apoy. Napag-alaman na may iniindang hika ang mga biktima na maaring dahilan na mabilis silang nawalan ng malay hanggang hindi na mga ito nakaligtas. Patuloy pa na inaalam ng otoridad ang totoong sanhi ng sunog.
Yung apoy is nanggaling sa ibaba ng bahay. Si yung may hagdan pa papuntang pataas. So automatic na naikutan sila ng apo ng ano ng apoy. Sigurado na suffocate sila na bago sila masunog. Yes, ancestral house yan ng ano ng kanilang magkakapatid dati.
Si Punong Barangay Herman Kilayco. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!